Sa dagdag pa mga pagabalita, nag-alok naman ng ten million pesos na pabuya si Cavite Governor Jonvic Remulla sa sinuman na makakapagpatunay raw ng kanilang kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operator. Ito nga'y matapos sa pabulaan ng naturang gobernador ang mga pasaring ng protektor umano ito at ang kanyang pamilya ng mga negosyong sangkot sa mga iligal na aktibidad sa bansa. Ilang mga post kasi ang kumalat ngayon na nauugnay nga sa pamilyang Remulla sa Philippine Offshore Gaming Operator na matapos po na maibenta ang dating resort property ng kanilang angkan sa Cavite na Island Cove sa isang negosyanteng Chinoy na ginawa umano itong Pogo Hub. Ang pagbubukas nga ng tatlumpu't apat na hektaryang Pogo Complex sa Cavite ay nagbunsod ng mga pangamba tungkol yan sa tinatawag na ilang mga talamak na invasion ng mga Chinese dahil pa rin yan sa dating leisure destination ay naging kuta o di umano na tinitirahan ng mga nasa twenty thousand hanggang fifty thousand ng mga manggagawang Chino. Sinabi naman ng gobernador na hindi na nila pag-aari ang naturang resort na kanilang ibinenta noon pang taong twenty eighteen. Ang kapatid naman ng governor na si dating Congressman Gilbert Remulla ay tinalaga namang director ng Philippine Amusement Gaming Corporations noong taong twenty twenty-two. Subalit wala din umano itong kinalaman sa pagbibigay ng permit sa Pogo, kundi ang dating PAGCOR director noong, uh, twenty twenty-two ang nagbigay nito. Sa kabila naman ng mga alegasyon, nanindigan ang Cavite Governor na hindi protektor ng Pogo ang kanilang pamilya at sinuman dayuhan lalong-lalo na ng sinumang nagmula sa China.